Hindi talaga pinalampas ng batikang komedyana na si Pokwang ang kumalat na maling balita sa social media na nagsasabing anak daw nila ni Bossing Vic Sotto si Tali. Naging usap-usapan ito matapos maglabasan ang ilang pekeng account na ginagamit ang kanyang pangalan at larawan. Sa isang post na kanyang ibinahagi sa Threads, ipinakita ni Pokwang ang screenshot ng naturang panloloko. Makikita sa pekeng account ang nakalagay na mensahe, "Ma'am Pauleen, kukunin na po namin yung anak namin ni Bossing. Halata naman po sa hitsura diba sa akin nagmana." Bukod pa rito, may isa pang nagkunwaring si Vic Sotto na nagkomento ng pambabastos laban sa kanya, "Ang corny mo mag-joke, Pokwang. Si Willie lang yata natatawa sa'yo. Di ka papasa sa Eat Bulaga ko." Dahil dito, hindi napigilan ni Pokwang na maglabas ng saloobin. Mariin niyang pinabulaanan ang mga nabasa sa pekeng post at ipinahayag ang kanyang pagkadismaya sa mga taong gumagawa at nagpapakalat ng ganoong klaseng kasinungalingan. Giit niya, kailanman ay hindi niya tinawag na ma'am si Pauleen Luna Sotto, taliwas sa ipinapakita ng fake post. Fake news. Grabe na mga tao sa social media, mga wala kayong magawa. Makakarma din kayo sa mga ugali nyo. Never ko tinawag na Ma'am Pauleen si Poleng, kaloka. Pero mas malala yung mga nag-share at nanghusga agad. Ang buwelta ng Kapuso actress at komedyana. Hindi pa doon nagtapos ang kanyang reaksyon. Sa isa pang hiwalay na post, muling naglabas ng matapang na pahayag si Pokwang laban sa mga gumagawa ng maling impormasyon at paninira. Ayon sa kanya, fake news. Grabe na mga demonyo sa social media, aanihin nyo na mga bad karma nyo. Maraming netizens naman ang agad na sumuporta at nagbigay ng encouraging comments para kay Pokwang. Ipinunto nila na hindi dapat pinapansin ang mga ganitong klase ng paninira, dahil malinaw naman na gawa-gawa lamang ito ng mga taong walang magawa sa buhay. Ang iba pa ay nagpaalala na maging mapanuri at huwag basta maniniwala sa mga nababasa online, lalo na kung galing sa hindi verified na account. Sa huli, naging paalala ang pangyayaring ito sa lahat na huwag basta-basta magpapadala sa mga pekeng balita. Para kay Pokwang, mas mahalagang ipaglaban ang katotohanan at huwag hayaang sirain ng fake news ang kanyang pangalan at reputasyon. Ikaw, ka-ex, anong masasabi mo sa isyung ito? Dapat bang kasuhan ni Pokwang ang mga gumawa ng pekeng post laban sa kanya? I-comment mo ang opinion mo sa ibaba at huwag kalimutang i-like at i-share ang video para mas marami ang makaalam ng katotohanan.